Good morning, guys! Good morning, mga super ka super ka super ka super. <laughs> Nagkakape ako. Pressure naman ito si Super A. Ate, wala nang graham bar sa ref. Naku, kailangan ko na maghiwa-hiwa at magbalot-balot. Tingnan ko kung matigas na yung aking ginawa kagabi. Diba? Hindi kinakaya ni Madam Negosyante ang paggawa ng graham bar. Araw-araw na ang gumagawa. Diba? Mahalan ko kaya? <laughs> Para hindi maubos. Diba? Nakakaloka yan. Tingnan natin yung ating ginawang graham bar kagabi. Isang tab ng Oreo at isang tab ng mango. Yeah, wait lang. Marami ako ditong mango kaya mamaya gagawa ulit ako. Yan o. Ang bango ng mango. Yan. Pwede na sigurong hiwain to. Let's go. Hiwa-hiwa na tayo para may ma-display sa Rosejam Mini Mart. Good morning, good morning, good morning, kamadaming diskarte. For today's video, tayo ay magbabalot ng ating ginawang graham bar. So, syempre, maglalagay tayo ng baking mat. Oo. For today's video, pairalin natin ang pagiging hygienic purposes na sabi ni Ka-Super. So, no talking tayo. O, punasan muna natin. Oo, baka na naman may makapuna. Oo. Tapos, ayan na, itaktak na natin yung ating ginawang graham bar. Syempre, hindi tayo magsasalita kasi magagalit ang ating ka-super. Oo. Pinagmamas nga niya ako eh, kaso hindi naman ako makahinga. Ang hirap naman nun. Dito talaga sa social media, ang daming mata, ang daming perfect, no? Sa reality naman ng buhay, hindi din naman yun nasusunod. Ang importante, buhay. So, ayan na nga, nilagay na natin sa ating baking mat. Available yan sa basket natin, okay? Magagamit tayo ng gloves. Oh, anak ko, oo, ayan ang gloves. Magagloves tayo. Kahit hirap na hirap tayong gumawa, magagloves pa rin tayo. Ayaw natin na may mapupuna sa atin, oo. Ayan, syempre, gagamit tayo ng pang-slice. Pupunasan din natin ng tissue yan. Oo, syempre, kahit nahugasan, punasan pa rin ng tissue. Ayun, umpisa na nga tayo sa paghihiwa-hiwa. Hiwa-hiwa. Ang ating hinihiwa is for our mini graham bar na pang 10 pesos. Kasi mas mabili ang 10 pesos. Affordable kasi sa mga bata. Syempre, gagamit tayo ng plastic. Oh, tingnan nyo naman, hirap-hirap na. Oh, di, syempre, kamay na natin kasi naka-gloves naman tayo. Pero pag wala tayong gloves, ang gamit natin, spatula. Ay, wait lang, naka-gloves na, may spatula pa. At syempre, pupunasan din natin ng tissue yan. Kasi ang hirap naman kasi po, anuhin. Oh, tingnan mo. Oh, di ba, hirap na hirap si madam. Hindi kung kinamay na yan, eh, kanina pa tapos, di ba? Hirap talaga magpanggap dito sa social media. Ay, nalaglag tuloy.
Para sa akin, wala naman masama magkamay. Ang importante, malinis ang kamay mo. Siyempre, naghuhugas tayo ng kamay. Siyempre, kumakain din tayo niyan. Kailangan malinis din yung ating pagkagawa. Nakakaloka. O, tingnan mo, hirap na hirap, di ba? <laughs> Dahil naka-gloves pa. Ikaw kaya ay magbalot na may nakabalot din sa kamay mo, o, di ba? O. O, pero kakayanin natin yan. Ilalaban natin to for hygienic purposes na yan. Sunod naman ang ating babalutin ay ang ating pang 20 pesos. Ngayon naman gagamit tayo ng wax paper. Inalis ko na yung aking gloves. Ang hirap magbalot na may gloves ng wax paper, ha? Ang importante, malinis naman ang kamay ko dyan, mga ka-super. Ayan, o, di ba napabilis ang trabaho natin? Importante naman sa lahat, malinis ang kamay mo kahit kamayin mo yan. Oo, bawal masilan, hindi tayo mabubuhay dyan. Ayan na nga, o, di ba? Ang bilis! O, may 10 pesos, may 20 pesos, may 30 pesos, may ibebenta na agad tayo sa Rose Jam Mini Mart. Ayan, o. O siya, dalhin na natin to sa labas at para mayroon ng mai-display. O, 30 pesos, 20 pesos, 10 pesos. Yun lang. Bye! Hello guys! May nagtatanong sa aking paggagawa ng Graham Bar. Sa aking Graham Bar business. Sana all my business. Oo. Ano daw yung ginagawa kong pambalot? So ito yung aking ginagamit na pambalot. Ang tawag dito ay wax paper. Ito, pang 30 pesos kasya dito. Yung tatlong hiwa ng, tatlong line ng Graham crackers. So, pang 30 pesos to yun. Ito 18 by 18. Meron din naman maliit, pang 20 pesos to. 15 by 15 naman ang size nito. At ngayon, may bago naman akong pambalot. Dumating kanina. Ito. Para naman colorful. Parang nakakaakit tingnan, no? Color yellow, may color blue, at black. So, ang gagawin kong flavor dito sa akin, tatlo. Isang cookies and cream. So, dito ko ilalagay sa black. Para pag black, alam nilang cookies and cream yon. Pag blue naman, yung idadagdag kong ano, fruit salad. Idadagdag ko yun kasi mabilis lang kasi ang fruit salad, fruit cocktail lang. O, itong gagamitin kong blue. At itong yellow naman, para naman sa mango. <laughs> Ang mango na favorite ng lahat. So, yellow. Oo. Yan. So, ito, mas mahal to kaysa dito. Ito kasi parang ano lang, ganyan. Pero kung ikaw, nag-umpisa ka pa lang, dito ka muna. Kasi ito 50 pesos lang to, 100 pieces. Ito kasi nasa 70 pesos na 100 pieces. So, wala pa rin sa piso ang anong kumbaga, puhunan mo dito. O, gusto ko lang kasi ito para makulay. Makulay ang buhay, di ba? Nakakatuwa kasi iba-ibang kulay. May iba-iba pang color kung anong gusto mo. At ito, meron din tayong pa-thank you dito. Ito na rin ang ginagamit kong pandikit, pang seal dun sa pagbalot ko ng aking Graham bar. Saktong-sakto, mamaya magbabalot naman ako. Gagamitin ko na tong bago kong pambalot. Ang tawag dito, wax paper. Okay? So, nasa basket lang natin to. Check it out mo lang. Or yung link lalagay ko na lang sa comment section. Ito naman guys, ang ginagamit ko sa aking mini Graham bar na pang 10 piso. Dito naman sa plastic ko naman to nilalagay.
50 pesos lang to, 100 pieces na. So, dalawa yung aking ginagamit pambalot. Ito pang mini graham bar at saka ito naman dun sa mahaba, 20 at saka 30 pesos. So, marami na akong chinek out para hindi na ako nauubusan. Ang ganda, may iba-ibang design. Oh. Ito yung aking mga napili. Ayan, dami ko rin ano. Yan. So, makakapagbalot na tayo. Mamaya, pinapatigas ko lang yung aking graham bar sa ref. Yan lang. Ayan. Check out na lang sa basket pag gusto nyo tong gamitin sa inyong graham bar business. Okay?